Pero Mister Chair, yung po ay bundled. Ibig sabihin po ng bundled, Mister Chair, uh, ang hindi lang po nakabundle doon ay ang transmission of the results, which is one point four billion pesos. Pero yung lahat ng peripherals, Mister Chair, kasama po lahat sa seventeen point eight eight. Kung uh, pinagsama-sama rin po yung lahat ng nakabundle, katulad po ng printing of the ballots. Ang printing of the ballots, Mister Chair, ay lagi pong nakabundle, uh, naka-unbundle before. Ngayon po nakabundle na doon sa mismo nanalong contractor. Yung po mismong uh, uh, laptops na gagamitin sa consolidation, nakabundle din po, Mister Chair. And so, hindi po uh, tama na sabihin na seventeen point eight eight yung makina lang. Lumalabas po, Mister Chair, sa fifteen billion pesos na makina. Pag po, pag po dinivide natin yan ng one hundred ten thousand, one hundred forty-nine thousand lang po, Mister Chair, ang lumalabas ang isang makina. Na dapat po, Mister Chair, ang A B C ng COMELEC ay one hundred fifty-five thousand.